Ito, ang lupit nito. Dito ngayon ako sa Mongkok. Ito yung Mongkok. Ayun yung parang sikat na lomihan. Yan. Actually, nandito ngayon yan sa La Colina. Ayan o. Actually, bago lang sila. Tingnan nyo. Wala pang menu board. Ayan o. Oh. Oh. Ba? Dito lang yan. Pagpasok ng La Colina, guys. Napakatindi. Oh. Naka-aircon sila. Dalawa. Oh. Naka-split type aircon yan, guys. Oh. Oh, saka napakalinis. Ano naman, oh, napakalinis ng lugar, di ba? Actually, bago pa lang kasi talaga. Ayan, oh. Kaya, guys, nandito lang yan sa La Colina, Mongkok, di ba? Actually, order ako ng lomi, ang take out, ang dinner namin. Ayan. Ayan, oh, ganda, oh. May mga ilaw-ilaw pa sila na ganito. Ayan, oh, oh, boom, panis. Ayan, oh, oh. May mga chicharon sila dyan. Actually, alam mo, meron silang pansit, meron silang lomi, meron silang goto, tokwa't baboy, mga ganyan. Diba? Alam mo, may sizzling plate din sila eh. Ayan, oh. Actually, guys, oh. Actually, yung lomi nila napakarami kasi talaga. Actually, siguro mga 4 times o 5 times na akong nagpapaluto rito. Diba? Sobrang masarap talaga. Saka napakarami, ang raming servings. Bili mo, apat kaming kakain. Si Mami Jenny, si Boss Amir, at saka si Mayora. Ayan. So, order na kayo, guys. Nandito lang yan sa may La Colina. Ayan, oh. Oh. Mo, bago pa nga lang eh. Oh. Tignan mo naman. Wala pang menu board, diba? Ano? Ako, guaranteed, napakasarap talaga. <laughs> Ito na yung inuwi nating lomi. Actually, meron pa silang kalamansi. Oh. Tingnan mo, oh. Siyempre, lalagyan natin ng kalamansi yan. Yan ang sausawan natin ng lomi. Teka ha. Re-reveal ko sa inyo yung lomi. Kung ano ba itsura ng lomi nila. Oh, yan oh. Toyo, may kasamang toyo eh. Sarap ng toyo siguro nito ah. Malabnaw mo na malabnaw ah. <laughs> Ito yung lomi, guys. So, tingnan nyo naman oh. Is 150 pesos. Yan, sa halagang 150, ito yung lomi natin. Tingnan natin ha, kung anong sabi kasi lomi kung lechon yan. Tingnan natin kung may lechon nga. Matatagpuan natin yung lechon. <laughs> Wow! Nako. Yun, nandun, nakita ko yung lechon. Solid. Oh.
Ayun, oh, oh. Oh, halos mapuno yung kaserola, oh. Oh. 150 pesos. Tingnan nyo naman, guys, oh. Ayan yung lechon, oh. Oh, ayan, oh. Oh. Oh, may lechon kawali siya. Ayan, oh. Oh, oh. Ang dami, ang lalaki, oh. Paano? Kakain muna kami. Tom goods na kami. So, kumain na rin kayo, ha? Bye-bye!